Nasagip ang isang lalaking anim na araw na trap sa loob ng kanyang pick-up truck sa Indiana sa Amerika. At sa Texas naman, maaksyon ang naging pagtatapos ng standoff sa pagitan ng mga pulis at isang truck driver. Yan at iba pang frontline news abroad, hatid ni Gary De Leon.
This eighteen-wheeler is disabled. So you can see the smoke coming off the tire and the wheel, the wheel turning inside the tire.
Tatlong oras nakipagmatigasan sa mga pulis ang driver ng trailer truck na ito sa gitna ng highway sa Houston, Texas.
Uh, it is a bizarre situation that I certainly have never seen in all my years covering the tire and the wheel, the wheel turning inside the tire.
Unang sinita ng mga pulis ang driver dahil sa pagewang-gewang na pagmamaneho nito sa highway. Pero imbis huminto, humarurot palayo ang truck, kaya binaril ng mga pulis ang gulong ng trailer truck.
It is a bizarre situation that I certainly have never seen in all my years covering news.
Sa kabila nito, nagmatigas pa rin ang driver at hindi bumaba ng truck. Napilitan tuloy gumamit ng makina ang SWAT team para sapilitang buksan ang pinto ng truck. Hinagisan din ng smoke bomb ang tsuper, ngunit di pa rin ito bumaba.
They pulled the dog there. Now the dog is inside.
Sa huli, gumamit na ng K nine unit ang pulis para hatakin palabas ang driver.
This is coming to an end now, finally.
Ayon sa mga umaresto, tila wala sa sarili ang tsuper.
Let's see if the dog
Patuloy ang investigasyon sa insidente. Himalang nakaligtas ang isang lalaki matapos matrap ng anim na araw sa loob ng nadisgrasya niyang pick-up truck sa Indiana. Dalawang mangingisda ang nakakita sa wreckage na napunta sa ilalim ng tulay. Inakala pa raw nilang patay na ang driver pero nang lapitan, biglang nagising ang lalaki. Kwento ng survivor na wala ang kanyang cellphone kaya't hindi siya makahingi ng saklolo, pero nagawa niyang tumagal sa pamamagitan ng pag-inom ng tubig ulan. Nagpapagaling na ngayon ang driver sa ospital. Sa Palm Beach County sa Florida, sinaklolohan ng mga bumbero ang isang tsuper matapos matrap sa loob ng kanyang truck. Maghahatid lang ng mga kargang bakal ang tsuper nang mawalan ng kontrol. Lumampas sa tulay ang truck kaya't lumambitin ang cab nito. Para masagip, gumamit pa ng cherry picker ang mga bombero. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.